Balita ko malapit na naman na exam nyo. So here are some exam tips para sa inyo. Alam nyo, paulit-ulit na lang yung binibigay kong tips sa inyo, pero sige, ulitin na lang ulit natin. First tip, unahin mo muna lagi yung pinaka last part ng exam ninyo. Kasi usually yung part na yun, yun yung pinaka recent topic na tinuro sa inyo sa klase, kaya mas maaalala mo siya. Gets nyo ba? Bago kayo mag-exam, make sure na iscan mo muna yung buong test paper ninyo. Usually kapag ginagawa ko to, tumataas talaga yung score ko. Hindi ko alam kung bakit. Dahil siguro hindi na ako magugulat sa mga susunod na number. Kaya bago ka mag-exam, mag-review ka muna tayo, hindi yung banat ka ng banat. At kung gusto mo talaga makapasa, day, maggawa ka ng reviewer, te. Ewan ko na lang kung hindi mo pa ma-perfect yung exam mo niyan. Isa pa, kung hindi mo alam yung sagot dun sa number na yon, laktawan mo muna siya and then balikan mo na lang siya after mo masagutan yung susunod na number sa kanya. Bawa sa number 5, hindi mo alam yung sagot. Basahin mo muna yung tanong sa number 6 kasi baka mamaya sinabi pala dun sa number 6 yung sagot. Nagets niyo? At kung dumating ka man sa point na hindi mo talaga alam ang sagot, hulaan mo na lang siya, te. Mas okay na hulaan mo siya kesa laktawan mo siya kasi kahit papaano meron ka pa rin chance na tumama, di ba? Same din, for example, merong part doon na kailangan yung gumawa ng essay. Kahit na feeling mo hindi mo kaya, like gawin mo pa rin siya kasi sayang yung points. Usually kasi mga teacher nagbibigay sila ng consideration sa mga naggawa ng mga parts na yon. Kahit na mali-mali yung grammar mo, te, magkakaroon ka pa rin ng points, so, di ba? Sayang. Meron akong mga bagong lip products dito. This is from AU. This is from AOU. By the way, nakuha ko pala to from Swisui. Sobrang glossy niya, parang kumain ng lechon. Meron din akong matte version dito. Kita niyo yan? Parang nabura yung labi ko. 10 out of 10 sa akin to, te. Pero anyways, lagi niyo tatandaan kung nag-e-exam man kayo, huwag kayo masyadong OA. Huwag niyo masyadong damdamin kung ano man yung magiging score niyo kasi at the end of the day, exam lang yan. At hindi pa end of the world, te.